Ngayon naman guys, mag-iimbento tayo ng luto na parang tinola na nilaga, na may luya, may lemongrass, sibuyas, also patatas, carrots, pechay, manok. Yan, pinapainit ko na yung kaserola. Pati mantika. Gigisa ko siya sa luya at saka lemongrass. Ayaw ni Habi ng may bawang pag ganyang luto. Ako din naman. Ayan, inuna ko na yung luya. Tapos yung sibuyas. Then yung lemongrass, nandyan na din. Pwede na natin isunod yung karne kasi nag-brownish na siya. Ayan, binuksan ko yung exhaust. Kaya medyo maingay. Ayan, nailagay ko na yung manok. Sasangkutsa muna natin. Ayan. Nilagyan ko rin ng mga maliliit na hiwa. Kasi pag buo lahat yan, ubos lahat kay Habi. At least may mga maliliit siya na hiwa. Ako, okay na sa akin yung maliliit na hiwa. Takpan muna natin guys. Check nga natin. Nilagyan ko na ng paminta, ng asin, ng ayan, kalahati lang ng chicken cubes. Okay na yan. Kasi may betchin din naman yan. Halu-haluin. Ako kasi kahit na hindi ko kainin yung buo-buo na yan, okay na sa akin yung mayroon na akong hiniwang maliliit. Basta may nakahalo ng konting karne sa sinusubo ko, okay na guys. Hindi katulad ni Habi, malakas siya sa ano, sa mga buo-buo. Gusto niya pinapapak. Nakakatawa nga siya eh. Kakain siya una muna ulam. Huli yung kanin. Sabaw na lang yung ilalagay niya. Ayos na sa kanya yun. Tinatawanan siya ng mga bata. Nauna daw yung ulam bago kanin. Ganyan siya kumain kako. O siya, takpan muna natin. Ayan, brown brown na siya. Pwede na natin lagyan ng sabaw. Tapos palambutin bago lagay ang mga gulay. At habang nagluluto ako guys, naglilinis din oh. Ayoko nang makalat sa kusina. Ayan. O, nalinis ko na yung lababo. Wala nang mga kalat. Tapos ito, yung mga, inalis ko yung mga taba-taba ng manok. Tsaka yung mga pinagbalatan ko ng bawang sibuyas, luya, dyan din. At may isa akong technique. Lalagyan ko siya ng konting sotanghon para yung sabaw meron siyang konting sotanghon. Konti lang nilagay ko guys. Ayan o. Hinati ko lang yung isa pang kalahati. Na natin. Ayan, kulong-kulo na siya.
Pwede na natin isunod yung gulay. Nilagay ko na din ang gulay. Ayan. Nag-start na siyang kumulo ulit. Ilagay na natin yung sotanghon. And then, yung pechay. Okay. Tapos, takpan muna natin. Check natin. Uy, ay, ay. Kulong-kulo na siya. Okay, it's done. Let's close na. Wow. Ang sarap nito, guys. So, yan. Mayroon siyang sotanghon. I love it. Sigurado magugustuhan na naman ni Hubby to. Gustong-gusto niya yung mga luto ko kahit gaano kasimple yan. Okay guys, sana gayahin nyo. Very simple and very healthy food. Okay. Ano to? Nilaga, tinola na may konting sotanghon. Okay, God bless us all. Mwah.